Sa video na ito, mag-#biyaya kami. At ngayon, papunta kami sa isang bodega na kung saan kami bibili ng bigas. At ngayon, nandito na kami, kailangan na namin magbayad. Isang sako muna yung bibili namin. Pauwi na kami, meron kami nakitang aso. At nandito na lahat ng pinamili namin. At syempre, hatid namin sa loob para maripak na to. Ngayon, nandito na yung bigas, dito na yung plastic, at ang mga sardines, at saka meatloaf. At binubuksan na namin yung bigas. At ngayon, nabuksan na namin, kaya nirepack na namin isa-isa. Mas mabilis talaga gawin yung isang bagay, lalo na pag teamwork. Ako at si Nicole ang tagalagay ng bigas sa plastic, at si Rhea taga-double ng plastic, at ang damit ni Roy parang si Elastic Man. At ngayon, narepack na namin, pinasa ni Rhea, tumira si Nicole ng 3, at si Racquel yung 4. At sobrang thank you kasi natapos na rin tayo. Tara, samahan nyo kami mamigay ng biyaya. Ayun guys, welcome back to our YouTube channel and for today's video, anong gagawin natin?
Mamigay ulit ng biyaya!
Yan, bigay tayo ng biyaya guys. Sino bibigyan natin?
Marami.
Marami. So ngayon guys, maghanap kami ng tutulungan namin yung mga mababait at mga deserving. So ito yung mga kasama ko. Kasama ko ngayon si Rhea, si Nicole, si Racquel, si Roy. Siyempre, subscribe yung YouTube channel nila guys para at least sabay-sabay tayo na... Ha? Oh, Facebook channel pala. <laughs> Sorry, para, oo, para sabay-sabay tayo aangat guys, para yun, abangan nyo sila sa YouTube channel nila. At sa video na ito, ang gagawin natin is
#biyaya!
So ngayon, tara, let's go! Ngayon guys, dala-dala na namin yun. Saan yung ano, dala natin para kay Lolo? Yan, ito, dadalhin namin to para kay Lolo. At syempre, di natin kalimutan yung itanong natin kay Lolo. Ano nga yun, Rhea, kung papayag ba si Lolo na dalhin siya dun sa Misamis Occidental kasi ano daw, yun yung sabi ng anak niya. Dito na lang daw yung papa niya para daw makasama daw niya, para maalagaan nila. Tanong natin, huwag niyo kalimutan itanong niyo kay Lolo yun ha, na kung okay ba sila. So ngayon, dala na natin yung para kay Lolo. Tara, puntahan na natin. Oh, nagpapugi ka pa dyan ah. <laughs> Asan bugas? Nanay mo yami? Ano rin, una rin. <laughs> Asa di siya? Hala. Atong aw. Unsa na anak niya?
Atong kinamanghuran niya. Katong iyang giingon bang wa siya
Ah, asa to dapit?
Naa nasa may ilahang kuan.
Naasa?
Comment ba?
Naman to sa Misamis. Ay na.
Dili, sir, naa diri sa kanang may ha? Tilaong.
Aw, sige kay.
Kabaw ka asa to, bro?
Si Jilo kabalo to.
Junjung kabaw, kabaw ka jung.
Ah, kabaw.
Ah, okay na bro, ito na to bro. Ah, sige. Thank you, ate.
Ano lang niya aron makuan sa Gikuha man itong mga naging adlaw.
Ah. So ngayon guys, wala na daw si Lolo dito sa ano, so, saan siya nakatira. Kasi kinuha na daw siya ng anak niya. And thank you kasi dahil sa vlog natin, nakita siya ng anak niya na nilungan siya.
Nalimot ako ba
So instead, dalhin natin siya dun sa ano, Misamis Occidental, tanungin natin siya. Since nandito na pala yung anak niya, kinuha na siya. Kaya,
Ano na lang po din taon para makuha na siya ba healthy, no?
oo, para meron na mag-alaga sa kanya. So ngayon, puntahan na lang natin siya kung saan yung ano niya ngayon, yung kinuha ng anak niyang bunsong kapatid. Bunsong nagkapatid. Tara! Tara.
Let's go.
Wala na pala si Lolo. Hinay-hinay kayo. Sige, ato lang sa naman tiya.
Ah, sige sir,
Sabi na magwala ba?
masunod sa maadto sa dito ba?
Para makaibaw yung mga anak, daghan na ba siya anak?
Aron makuha okay, okay gid ba iyahang pagkahimutang dito na.
Oh. Sige bro. Okay bro. Thank you, tay. So ngayon guys, puntahan namin doon si tatay kung saan siya nag-ano ngayon. Kung saan siya saan yung bahay ng ano niya, ng anak niya na kumuha sa kanya. Kasi yung last na pumunta, nung last na pumunta pala kami dito, yun yung time na kinuha na din siya. Saan ba si Jay? Hintayin muna namin siya kasi siya yung magturo sa amin kung saan si Lolo nakatira ngayon at saan yung bahay ng anak niya na kumuha sa kanya, yung bunsong anak niya. Kaya wait lang muna natin si Jay. So dito siya, meron pa siyang kausap. So hintayin lang natin para malaman natin kung saan si Lolo, di ba? Oh, yan, dito sila Rhea. Pinaandar na lang muna namin yung motor namin, baka di na naman <laughs> umandar.
At ngayon pupuntahan namin si Lolo. At thank you kay Bro Jay kasi sinamahan niya tayo. Medyo malayo-layo pala yung bahay ng anak ni Lolo. At sobrang liit ng daan.
Pili lang day.
Dasay man ni.
Alam niya sa saging ay.
Pili dong. Pakin sila dong. Are day. Gusto ka plate?
Kang ka dyan. Ikaw ni kang ka.
Iya. Pila ka ba kay mo?
Ikaw, Roy. Duha.
Duha. Pakwa lang.
Ay, mukha ka.
O talo talo talo.
Video na kuya. <laughs>
Jeez.
Talo daw. Kaon mo day?
Ah, dili ra siya.
Maka di ko ma.
Oh, 45.
Palit ka.
Dili ikaw ra ko.
Duha lang. Kapag duha da. Dili siya.
Di lagi.
Mukaon man kuno siya.
Bawa ko.
Dong, mukaon ka dong. Mukaon ka? Ha. 75 na.
Kainin mo na.
Oh, thank you, sad.
Bakit ka kumuha niyan?
Dong, ikaw dong. Ikaw dong. Ah, share man do. Okay. Salamat.
Pero sa'yo pa, ano eh?
Isa nagbayad ani.
Ha?
75 na akong
Thank you, Rhea. Libre kami ni Rhea, guys, oh. Wow, thank you, Rhea. Grabe, oh. Mayaman si Rhea ngayon, oh. Libre niya kami ng ano. Thank you, bro, ah. Sinamahan niyo kami, bro, ah. Na high blood ko gud.
Ay ko bro, ay ganiha ay kay natakluban jud sila dai kay naguna biya ka.
<laughs> Naglago ko, ano ko ba?
Lawa ka nang sanggit.
Sige, malag. Ano na?
Abog abog kay mong kuan eh.
Ngayon guys, nandito na kami ngayon sa lugar kung saan si Lolo. At meron muna kaming ibibigay nila ng konti. Oh, bless kayo kay Lolo. Lolo! Musta kayo, Lo? Musta ka, Lo?
Magpahayahay dito.
Okay ra ka. <laughs> Yan. Unsay pangalan na to, Yami? Kato ni katong gi.
Ano si
Imo ta gitawagan para magstorya sila.
Itsa.
Si Wishel Noy.
Kaila ka na, Lo?
Tama na eh. Whistle.
Oh, nasa sa abroad.
Niingon magud siya na kuan daw basin ganahan daw si Lolo daw ba. Na, iyan na lang daw ipaadto sa Misamis.
Oh. Chill.
Ah, Wishin. Nasa sa kuan Cagayan.
Ayan.
Niingon siya na pahatod na lang si Papa diri sa Misamis Oriental. Ingon siya. Kaya naa daw, taada siya didto. Okay ra nimo.
Okay ra man ni.
Ikaw, Lo, ganahan ba ka madto sa Misamis Oriental, Lo?
Ko Manila eh.
Ha?
Adto ko.
<laughs>
Ay, Manila pa ka. Uban ko sa kong anak.
Ah, mag Manila na lang siya. Hindi siya sa Mindanao. Mindanao man to, no?
Cagayan.
Ah, Cagayan.
Unsa nang kuan?
Murag Mindanao mo guro, no? So, ara ka ni Lolo, te. Yan. Okay ra i-video na makadit si Lolo, te. Sige. Yan. Lo.
Nami hatag
Nami hatag ni mo, Lo. Yan. Sige. Ah. Yan ano. Ato sa.
Yan. Okay ra makakadire tay.
Ah, okay ko sa inyo.
Layan. <laughs> Mas lahi siguro speakers. Si Arausa.
Di, gibiyaan mo ko dito sa iya. Ko niya, iya sang yang nanay san. Sige siya pakita ko. Ah, po. Si bata.
Dito. Sige pakita no.
Oh, yang nanay. Sige pakita.
Oh, dito.
Bahay dito.
So ito lo, nami hatag si Malo. Yan.
Pansit canton. Para Ay, noodles.
Si Kanto noodles. <laughs> Noodles. Yan, nami hatag si Malo. Noodles. Ah. Yan, ito po los.
Sweet tay para
Skyflakes. Yan, para na po yung pangkape si tatay and Sliced bread.
Slice bread.
Ah, siyempre, di pagkalimtan ang kaning biyaya na gihatag pod sa sponsor. Yan, napod na siya sardinas o kuan la ng
Sa plastic tayo.
Yan. Okay ra mga kadrilo.
Okay ra.
Unsa may mastorya nimo lo na hantod karon daghan gapon ka sa kuan sa buotan na sponsor.
Salamat kayo.
Yan.
Pasalamat rin ko sa ila kay ba mantay may man kay.
Pero lipay ra mga kalong.
Lipay. Lipay mo ko kutob magkuha mo ko sa ila. Kung kuha man ko mga kay ni bang ngari ko Miyerkules o Lunes. Ingon balik mo nga ito ba? Di wat-wat ko dito, tawag ko. Kahapon, abot man yung apo na ko.
Kuha ka lo.
Kuha.
Okay ra mga kadrilo.
Ah, okay ra ko dire.
Lo, unsa pangalan to yami? Si Michelle Nuway kaila ka na lo.
Wishel Nuay.
Itong nasa Misamis Oriental.
Sisil niya. Ano ko nila oy.
Manila. <laughs> Ya, la, lo, unsa may mastorya nimo ni Michelle ro?
Ay, Sil. Ato lang sa kang kuya no.
Adto lang ka lo.
Ato lang sa ko. Kay pait kay balik ko nga to. Ah, ano na kung balik ko. Eh, sige ko lagi ka nang matuog ka din Na may ko sige pakita.
Pakita nimo.
Mapatay ba ako asawa sige pag na istorya ko.
Istorya niya.
Ay palabi, ug dili ko ako sa ito bago niya. May pagkuhaan ako sa mga material na ko dahil. Kay man siya masugot. O anak mo siya nga. Kuano lagi na yang akong apo na siya. Yang anak. Pinanggap kay ito sa kong anak lang.
Nanggap kay ito. Nangga kay si mo asawa ang anak niya.
Oo. Kana katong diya ganina nagdaan ng motor.
Wagilay ko na. Ayaw kay biyahe bin. Ah, dili na lagi.
Hindi lo. Pero na lo, okay lang makakalo.
Ah, okay na ko Pinanggap sa ko nila.
Sa ampo lang tas Ginoo lo ha. Ayun lang lo. Yan lo, dili na may magdugay lo ha.
Oh.
Mara sa mi lo. Salamat kay lo ha.
Kayo.
Sige lo.
Bye-bye.
Bye-bye. Ay.
<laughs> Yan. Te, salamat kay ate ha. Sige, are sa mi te.
Pagtabang ba?
Sige te.
Papa.
Oh. Are sa mi te. Sige, thank you.
Are sa mi te.
Apil na lang.
Ayun lang, apil. Ayun lang, apil plastic. Oh, sige. Ay, tayo, stand eh. Ato lang tay? Oh.
Inay.
Sige, ano ka. Hello, tay. Si pangalan nimo tay? Kasabot ra kag Tagalog. Kasabot ra kag Tagalog tay? Dili kayo.
Dili, dili kayo.
Dili kayo nami hatag si mga tay. Yan, bugas na tay para na si muha.
Oh,
Yan, na po siya sardinas tsaka kuan tay. Na ba siya?
Oo.
Ah, na tay tay. Na.
Salamat.
Yan.
Salamat kasi.
Pila na edad nimo tay?
61.
61.
Oh.
Unsa mga panginabuhi niyo diri tay?
Ah, pang kanang kuan, kanang manguling, manguma, yun na ba?
Dayon. Pero na kay anak tay.
Naa na nga minyo naman.
Minyo na kinsa may kuy nimo diri sa imong balay tay?
Akong kuan, akong anak ko anak dito usa.
Kanita inyo ning balay.
Adili sa ako ning pagumangkon, nga mobalik to raman dito god nya. Pagduyan ako gikuha ko nila, gikuha ko sa akong pagumangkon.
Malipayon ra ka tay na nakadawat kag bugas tay.
Oh, malipayan.
<laughs> Unsa may mastorya nimo tay sa naghatag ana?
Salamat kayo.
Yan, salamat. Basta di po na to kalimtan magpasalamat sa Ginoo tay no.
Oh.
Kay tanan gikan man na niya.
Oh, jud.
Yan. So mao ra man to tay. Thank you tay ha.
Oh, yeah.
Yan.
Salamat sad kayo.
Sige, ari sa mi tay.
Oh, sige, sige.
Sige, bye-bye.
Salamat kayo.
Tubig bidayan kuhok mo na.
Thank you, Raquel. Banyak agad.
Ano siya?
Mauhaw na po daw tubig ito.
Kokra.
Samot ka uhaw.
Magmato bro.
Mira.
Saan magmato no?
Asa? Roy, padala ko dito Roy. Padala ko. Huwag mo na ipainom nila. Sige, huwag nga pag ice. Thank you, ate ha. Dito kayo ta maganda magtuwa challenge, Roy. Saan? Oh, cute. Mas karawasin ka niya. Lah, napo dito. Ganda din dun, no? Tara, bayad na tayo. Muro nito, 100 man eh. Naway, sinsiyo, yami. Pila tanan te? 190.
Ikaw naging mudak
Ikaw ni masagpa. Rhea, musta ka na daw, Rhea?
Okay lang.
Ikaw, Nicole. Ikaw, Racquel. Okay lang. Ikaw, Roy, musta ka na, Roy?
Wala.
Ah, masayahin ka na ngayon, Roy, ah.
Huwag ka maingay. Baka malaman ng mga followers.
Baka malaman. Si bro, tahimik lang. Thank you, bro, ha. Sinamahan nyo kami, bro, ha. Sige, thank you, ate. Yan, pahinga muna.
Love team din.
Pahinga muna kami saglit. City Lights din, no? Unsa ba oras mag-close ulit, eh? 10 PM?
Sakit na dito.
Sige, kanta na kayo.
Di na to.
Ikaw Roy, pa-cute daw Roy. Si bro rin. <laughs> Kinsa may kuan maguwang? <laughs> Roy, gupuhan ni mo diri Roy.
Roy, 15 years old.
Lah, 50 no?
50 na lang yan.
Bata, bata.
Baliha ang 50.
51. Lang.
Thank you, Roy. Dinala mo ko sa magandang place.
You're welcome.
Sino na naman to kasama mo, Roy?
Huh?
Sino? Sino ka?
Ang paalam mo? Lalabas ka lang kasama tropa mo. Bakit babae?
Sino yan, Roy?
Sumagot ka!
Kaibigan ko kayo dalawa.
Ano kaibigan? May kaibigan bang ganyan?
Di ba nililigawan mo ako?
Ano naman?
Sino siya?
Sino ka?
Dinala niya ako pag Valentine's Day. Di ba nung morning?
Sumagot ka! Sino to kasama mo?
Kaibigan lang yun.
Sino? Sino?
Kaibigan.
May kaibigan bang ganyan? O nagkakaibigan?
Hindi naman.
Sino ka ba?
Ako lang naman ang jowa niya.
Jowa mo yan? Akala ko wala kang jowa, Roy.
Akin to si Roy.
Ano sabi mo? Akin to si Roy.
Akin to!
Akin nga to!
Akin teka, teka, teka! Alam kong pugi ako, huwag niyo naman akong pagagawan. Uminom ka dito, oh.
Sinasabi.
Sino?
Uy! Uy, Besh! Bakit ka naman nandito? Besh, ano ba yung mga kasama mo dito?
Ano naman?
Actually, siya yung friend ko. Palagi ko siyang kasama dun sa ano, sa event namin dun magpa-party-party ba? Maraming mga boys, di ba?
Yes!
Ito ba yung mga tropa mo? Sinabi mo mga gaganda?
Yes!
Meron nag-aabang sa atin dun. Oo, hinihintay na tayo.
Mga pugi.
Tara, tara, tara.
Bye-bye, Besh!
Bye-bye! So ngayon guys, tinutulungan kami ni Jay. Punta kami dito sa lugar na marami daw nangangailangan. So ngayon bigay kami ng biyaya. Yan. Sige.
Yan, ito po. Hello, Nay.
Hello.
Yan, pwede ka mangutana, Nay?
Oo.
Yan, taga dire ka, Nay?
Oo.
Unsay pangalan nimo, Nay?
Vilma.
Vilma.
Maglasang.
Naglisod na kaglakaw, Nay?
Oo, kay na atake man ko.
Ah, giatake ka, Nay.
Pikas lawas mo eh. Akong tuo may awa. Di makuan.
Maglisod ka, Nay. Kinsay kuyog nimo diri sa imong balay, Nay?
Kuan ka nang na ako'y anak. In taon, wa may pangita, nagiayag bata kay patambal, kahit bugas, kahit sudan. Pait kayo.
Asa man ikaw, Nay, ikaw ra isa diri, Nay?
Kining waya. Kuan siya kanang doon ako payag sa una. Niya karon kay gidemolis ka ko kabang.
Hindi demolis.
Oo, niya karon kay naamay taga Mindanao ni kuan na ni tukod og balik kay giabangan. Iya akong gipaipon, gipunta ko kusina, okay na lang basta na ko kay gidaan.
Kinsa may kuyog nimo diri, Nay? Pwede na ka molingkod, Nay. Lingkod lang sa, Nay.
Kuan ka lang bayot na siya sa niya kanang igay katag na to bisag piso na lang patukuan.
Lingkod sa, Nay, ang kuha mo bangko, Nay, ha.
Ako lang.
Lingkod ka, Nay ba?
Lusod lang. Di ay init og tubig ang inom. Ikaon.
Kinsay kuyog nimo diri sa imong balay, Nay?
Ha?
Kinsay kuyog nimo diri?
Katulad ka ng sikat ka na.
Pikas. Maura imong anak, Nay?
Nanguha man taon, nagyayag bata kay inig makakwarta siya, ipauli nga rin, magpalit ko ka ng pagkaon na ko, niya malagi tambal. Ya, kunulay ko, ano, dito.
Pero Nay, nami hatag si mo ha, Nay. Yan. Yan. Kaya kani, Nay. Bugas na, Nay, nanapod na siya sardinas, Nay. O beef loaf, Nay. Yan, kuha pa isa. Kuha pa isa.
Kamo ra?
Oh, kamera may na ari, Nay. Yan, Nay, tagaan pa kalmo duhaon lang na mo, Nay, ha. Para na si mo ha, Nay. Yan. Grasya na, Nay, gikan sa Ginoo. Namogoy mga buutan god, Nay, na nanghatag og inana ba yang ipanghatag. Unsa may mastorya nimo, Nay, sa naghatag ana, Nay?
Daghang kayong salamat, taga magmaiglawa sa Ginoo sa inyong pagtabang sa mga pobre.
Nalipay ra ka, Nay, natagaan ka.
Lipay, dagko lipay kay nangano, wag taon ko Kuan dito, tay kwartang ipalit. Nya akong anak di kay pwede mo nga kay wa sa tayo ikakuan niya lang makakuha mo kwarta. Ipalit kong tambal, akong tambal na mao na lang galing ni.
Unsa din na sa imong tambal nay?
Startan ni kanang kuan ni siya kanang Maintain.
Para asa man anay? Maintain nimo? Pila?
Tag 15, 150 na po. Nya sodas na po kaadlaw. 150 di ko kay naman ni. Pait kayo mo atake balik.
Pila na edad nimo nay?
72.
72. Ano yung isa sa kauban namo nay og si Jay nay. Yan, kaila ka ni nay?
Uyab na sa akong apo-apo.
Siya ang ni kuan nay na naingon na hatag manghatag mo gud mi nay nangita mig mga nanihanglan nay ba. Oscar, kasabot ra kag Tagalog tay. Ah, dili kayo. Yan. Partner nimo si nanay tay. Namo giniingon daw na stroke daw mo diri tay. Tinuod man na tay. Ah,
Ako ko na sakit.
Giwag ra atake. Napod mo yung mga anak tay.
Ano lang, sa Mandaue.
Nasa Mandaue. Kamo ra diri tay. Ah, okay, si nanay kay dili siya kadungog tarong.
Ano, bungo na siya eh. Diabetic ba?
Ha?
Diabetic.
Oh, diabetic. So karon tay nami hatag sa inyo hatay. Yan, gamay lang siya na. Isa-isa lang. Yan, kuha isa. Yan, tara tay. Yan. Kuha na si matay, gamay lang na siya na blessing tay nagikan sa Ginoo tay. Yan. Unsa masura nimo tay sa naghatag ka na tay?
Salamat kayo sa mga kay Grasya nga
Nabot. <laughs> Sige tay. Happy ra maka mo tay. Yan. Sige, ari sa mi tay ha. Sige, thank you tay. Ay, thank you. Bye-bye. Te, okay lang ba ma-interview ka namin saglit?
Okay ra.
Pero kasabot ra ka Tagalog te.
Di kayo.
<laughs> Di kayo. Yan, musta unsay pangalan nimo ate?
Florocel.
Ha?
Florocel.
Floricel. Yan. Musta may kinabuhi nimo dire ate?
Okay ra sad.
Okay ra.
Nagsama, may trabaho. Say wala.
Ah, wala kay permanente na trabaho?
Nara jud ko sa balay sad.
Nasa balay.
Pares may nangita.
Ay, imong pares ra. Unsa may panginabuhi ninyo dire ate?
Sa diri sa ako wala. Ate man ako sa bata.
Sa imong anak.
Akong bana on and off ang trabaho.
Ha?
On and off.
Oh, dili permanente ang trabaho sa imong bana. Unsa di trabaho sa imong bana ate?
Truck boy.
Truck boy. Okay. Pila ka ba imong anak ate?
Tulo.
Tulo. Unsa pangalan kini mo ate?
Florocel.
Marcel, mawawon ka te. <laughs> Sige ron te, nami hatag sa imo ha. Yan, Nicole, pakuha ko Nicole. Yan, gamay lang na blessing. Yan, kuha lang ng kuan.
Yan. Para ni sa imo ha, ate, bugas, tsaka na po siya biplok og sardines. Yan. Happy ra ba ka te, na ate na nakadawat ka na.
Okay.
<laughs> Yan, sa may mastorya nimo te sa naghatag na.
Salamat kayo ninyo.
Salamat, nalipay ra ka.
Tabang na.
<laughs> Tabang na. Yan. So maora man to ate. Thank you ate ha. Yan, aris kami ha.
Yes.
Yan, bye-bye. Before natin tapusin itong vlog natin ngayon, gusto lang namin magpasalamat sa aming beloved sponsor. Walang iba kundi si Tita Marilyn. Thank you kay Tita Marilyn, di ba? Kasi dahil sa kanya, meron tayong nabigyan ng biyaya, marami tayong natulungan. Siyempre, hindi man tayo makapag-abot sa kanilang tulong, pero meron naman tayong Tita Marilyn na nag-aabot sa atin ng tulong para ibigay natin sa mga nangangailangan. Tama ba? Kaya thank you sa iyo, Tita Marilyn. Taos puso kaming nagpapasalamat sa inyo kasi sa lahat ng naitulong nyo sa amin, super na-appreciate po namin. So before natin tapusin itong vlog natin ngayon, huwag kalimutan mag-iwan ng isang bagsak na
Like, comment, and share.
And don't forget to click <laughs> subscribe and click yung notification bell para always kayong updated sa lahat ng videos na upload namin. Yun lang naman guys. Thank you for watching. See you sa next episode. Let's go!
Watching me, watching me.